Hello, hello, good morning, good morning po ating mga kapatid lovers dyan. Hello po sa ating lahat at ngayon nga po ay rest day na naman tayo. Ilang days na po tayong walang update kasi lagi pong unang oras na ako nakakatulog tapos alas 5, alas 6 pa po minsan nagigising gawa ng yung alaga ko yung aga pong gumising. Ngayon po, marami po ako nababasa at nagtatanong po kung saan po magbibigay ng ambag na 1K. Kasi 1K po yung ambagan sa pagpunta sa Christmas party at meet and greet ng Patrick Bolton. Ngayon po is, ang magbibigay po ng 1K ay kay Ma'am Eva. Yun po ay bago 1 week before mag-Christmas party, kailangan po ay nakabigay na yung gustong sumama. One person po is 100. Yun po ay sa Red Hotel sa Cubao, Quezon City. At yan, makikita na talaga natin si Patrick Bolton at si Herlene Nicole Budol. Napakasaya po. At nami pong sasama dahil hindi po pwedeng mag-video o mag-live. Hindi katulad noon na naka-live sila habang nagmi-meet and greet, naka-video sila lahat. Hindi po pwedeng mag-upload kaagad. Marami pong mga pulis at may mga bantay din po doon na bawal pong mag-upload, bawal po na mga naka-live. Pero hindi ko rin po sure kung maiiwasan ba yun kasi sa dami po eh siguro ay hindi na rin mapapansin ko yung kasi pwede pong mag-video. Ang problema lang ibinawal po na nandun ka pa is mag-upload ka na. Kailangan daw po ay pag-uwian na or pagkatapos ng party saka mag-upload. Yun po yung usapan nila. Ngayon ay kailangan po na mabilang yung lahat ng sasama para yung pong hotel na pag-ano, re-reserveran ay magkasya po kayo lahat at hindi po magsiksikan. Yun po yung dahilan kung bakit po nagpapalista sa mga sasama. Ganon din po yung mga sambagan para po mabudget kasi parang lahat-lahat na po ay naandun na po yung sa halagang 1,000, nandun na po yung inyong pagkain. Kaya ayan, <laughs> naantok na ako. <laughs> Yung eye bags ko sobrang laki na. Kaya ayan po, nakita ko kasi yung mga comment ninyo. Sinisipon na naman ako. Nakita ko po yung mga comment ninyo.
Kaya po nag-update ako ngayon kahit papano po is may mapag-usapan tayo at talagang final na po na makikita natin si Patrick Bolton. At na dito siya na-assign sa Pilipinas, marami siyang mga kasamahan na pupunta din, mga katrabaho niya na magbabantay sa kanya kasi baka daw dumugin ng mga paparazzi si Patrick Bolton. Ay, Diyos ko po, pasensya na po kayong lahat kung bakit ako higap ng hibagaba habang ako'y nag-update dahil gustong gusto ko po maka-update sa inyo kahit na ganito lang po kaikli is nag-update po ako para po kahit papaano yung mga nakikita kong comments is hindi naman po masyadong mag-isip kayo na bakit kaya si Ma'am Jo wala nang reply, bakit kaya hindi na siya nag-update. Ito po yung dahilan. Kaya ayan po, sa lahat po ng mga sasama, mag-message po kayo, i-search nyo lang po yung Patlene Lovers Fan Club. Pag i-search nyo po yung Patlene Lovers Fan Club, lalabas po yun. Tapos pindutin nyo po yung join. Pag nag-join na po kayo, accept po kayo ng admin at o kaya i-message nyo lang po si Ma'am Eva. Eva po yung kanyang pangalan. Admin po yun siya. Teacher po siya, taga Lucena. Siya po yung magkukoleksyon ng 1K para sa budget ng isang tao. Isang halimbawa po, 5 kayo sa pamilya, di 5K yung kailangan nyo i-prepare. Yun po ay patanghalian at parang tanghalian hanggang hapunan ata o hapunan lang diretso. Yun po yung pinag-uusapan kasi parang pahapon ang gusto nila. Oh, Diyos ko po, ano ba yan nangyayari? Panay ang higap natin. Ayan, nakikita ko po dun sa iba, ang nakakapanghinayang po hindi sila makakasama. Yung iba po ay matanda na. Kaya ang gagawin na lang po natin, kung ano man po yung mga pangyayari sa Christmas party at meet and greet, yun naman po ay mga video ilalagay po sa GC, ay i-ano po natin, ipapakita po natin sa inyo para kahit papaano po is makita po ninyo kung ano yung masasabi ni Patrick Bolton, kung anong dahilan, kung ano na bang status ng Patlene Lovers, di ba? Para hindi na tayo masyadong nag-iisip na kung ano-ano. Lahat po doon ay itatanong nila kasi sinabi naman po doon na open ang magtanong, wag lang yung masyadong ano, yung ano siya, pepersahin na Na sumagot. Yung basta ano po, lahat po tayo na andun, enjoy, at yun po yung gusto nila doon, mag-enjoy habang kasama si Patrick Bolton at si Herlene Budol. Ay hahabol din ata gawa ng may ano pa po siya, meron siyang meeting sa kanyang ano, yung mga part ng kasamahan sa Magandang Dilag. Pero magkikita at magkikita po sila dahil invited po lahat sila. Ayun po, ang sabi naman ni Herlene is pupunta rin siya. Kaya meet and greet na rin na lang ng dalawa at doon natin naabangan kung ano nga ba ang mangyayari sa pagkikita ng dalawa. Kung ano po ba yung mga pagbabago, kung ano po ba yung dapat nating asahan, kung ano yung maipapangako nila sa atin, kung ano yung dapat, kung dapat pa ba natin silang intayin o may asahan pa ba tayo sa kanila para hindi po tayo nanghuhula laang. Kasi mas maganda po kasi yun sa loob ng 4 na taon ay tayo ay naghihintay na nag-aantay sa kanila. Kaya yun po, intay-intay po tayo para alam po natin kung gaano po kabisi si Herlene, kung gaano kabisi si Patrick, para yung lahat po na makatanungan natin sa isip natin, yung mga haka-haka natin at yung mga nakikita nating ina-upload sa social media na hindi totoo, maano po natin, malalaman po natin kung ano lang yung dapat natin paniwalaan kasi mismo sa bibig ni Patrick Bolton at Herlene Budol, maririnig kung ano po yung status nilang dalawa. Kung may asahan pa ba sila o kung ano na ang buhay meron sila o kung may communication ba sila, lahat po ay itatanong doon para po alam ng lahat yan. I-upload po ng ang mga pupunta doon at kung ano po yung mapag-usapan at mga kaganapan doon sa kanilang Christmas party is i-re-upload video po natin yun para po makita po ninyo o kaya ay i-share natin. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. At pasensya na po kayo kung ganito ang boses ko, ganito ako mag-ano, kasi wala po talaga, no choice. Nakakulong na naman ako dito sa isang unit para lang po maka-upload. Kasi pag doon ako sa kabila, magigising yung alaga ko, sobrang ingay. Kunting salita mo laang is malakas na po doon, parang nag-e-echo. Kaya ayan po, ingat po tayong lahat. God bless po sa ating lahat. And ayan, sana po ay mag-enjoy ang lahat ng pupunta sa Christmas party. Advance Merry Christmas po. Maraming salamat po. God bless.